At ayan, isang mapagpalang umaga mga kamarites, tayo ay magluluto ng sinibak na sitaw. Salamat sa aking mag-ama dahil nagkasundo sila na isa na lang ang gustong luto sa sitaw. Igagataan natin siya. Meron tayo ditong sili, bawang, sibuyas, then luya, gata, at pepper, buo, dahil ubos na ang ating durog. At ang ipangaalat natin ay patis. Actually guys, ang gusto nilang luto, yung daddy niya ginisa lang daw. Tapos yung anak ko adobo. So yun, buti na lang nagkasundo sila. Kung hindi, maghihiwalay pa ako ng luto. My God, why? Ayan, samahan niyo ako guys. Igisa na natin ang ating bawang sibuyas. Maglagay na tayo ng oil. Kung hindi sila nagkasundo guys, dalawang luto ang mangyayari sa atin. Adobo at ginisa. Buti na lang ay nagkasundo sila. Yan, unahin natin ang luya. Then, sunod na natin yung bawang. Mekos-mekos lang natin yan guys. Yan, sunod sabay-sabay na. Kung hindi sila nagkasundong mag-ama, dalawang luto ang mangyayari sa ating sinibak na sitaw. Yan. Igisa lang natin siya guys. Then, ihulog natin ang sitaw. Sitaw na may konting arte. At lagyan natin ng buong paminta dahil ubos ang durog na paminta. <laughs> Magrereklamo yung mag-ama mamaya pag kumain sila. Tapos lagyan natin ng konting pangpaalat.
Yan, dagdagan na lang natin siya later. Pag nilagyan na natin siya ng gata. Yan, pakuluin sa mahinang apoy. At tatakpan muna natin siya, guys. Hayain lang natin siyang masimmer. Then, pagkayari ng simmer na yan, ilalagay na natin ng Coco Mama. Bikenemen. Ayan. See you later, mga kamarites. Ito na ang sitaw natin. Wala siyang sahog pero nakakasigurado ako sa'yo, 100% masarap ito. Believe me. Bye!